Yun, magandang araw sa ating lahat. So, welcome back ulit sa ating channel, Ilocano Gunner. So, meron na naman tayong project guys. Uh, unit ni Sir J. Paul ng Abra. Hindi niya na pinadala yung unit niya guys kasi ano siya, ARMSCOR daw na converted. Converted sa P C P. So, sukat na lang yung kinuha ko guys. Pinapicturean ko yung mga sukat niya. Uh, may nahiram akong ARMSCOR dito sa amin. Ito. Dito ko na lang ibabase yung mga hukay niya. Tapos yung mga offset niya, sinukat, sinukat namin, saka yung tangke, yung regulator. Yun. Sana magkasya lahat guys yung ano ko, yung huhukayin ko, para wala na siyang problemahin pag dumating sa kanila. So ito yung pagbabasehan natin na ARMSCOR. Yan. Para kay Sir J. Paul ng Abra. Ito yung unit niya guys. Pinicturean niya, yan yung picture niya. Yan. So sukat na lang ang pagbabasehan ko guys sa paggawa ng bullpup niya. So yun, sige guys. Stay tuned. Update ko na lang kayo pag gagawin na natin. Yun, ito na yung trigger niya guys na napabricate natin. Nilagyan ko ng ganito para masukat natin. Yun. So ito lang yung trigger niya guys, simple lang. Tulak lang siya.
Okay.
Yan. Siguro mahawakan na rin niya guys kasi makapal tong ano, itong ginamit nating stainless na rod. Kaya kaya niyang itulak.
Yun, sige guys, stay tuned. Gawa na tayo ng bat. Yun, ito na guys yung ano, yung bat niya. Papatabas na natin sa ano, furniture. Papatabas na natin sa ano, tagatabas natin kay Sir Jansen. Shout out kay Sir Jansen na matyagang nagtatabas sa mga bat natin. Yun. Sige, stay tuned guys. Patabas tayo.
One eternity later.
Ito na yung bat na pinatabas natin guys. So, hukayin na natin. Ihuhukay na natin yung erga. So, stay tuned guys. Update ko kayo.
Ayun, ito na yung bat na ginagawa natin. Nahuhukay na natin. Yun o. Kompleto na yung hukay niya sa loob. May trigger na rin yan. Yan. Kasa natin. Yan. Kalabitin natin. Yun. So, huhukayin na natin guys yung design. Ilalabas na natin para ma-finish na. Yun. Sige, stay tuned guys. Update ko na lang kayo ulit.
Meanwhile.
Yun. So, magandang umaga guys. Natapos na natin yung pinabulpap sa atin na ARMSCOR. Bale, bat lang yung ginawa natin guys kasi wala sa atin yung unit. Nanghiram lang ako ng ARMSCOR dito sa amin. Doon ko na lang binase. Pero yung unit ni Sir John Paul, I J Paul, uh, converted P C P. Yung nahiram natin, ano lang, uh, C O two. Kaya ito yung, ito na yung ano, ginawa natin. Ayan. Diyan na rin yung trigger niya.
Yun. Yung trigger. So, ito na yung unit mo sir, yung bullpup bat mo, Sir J. Paul. Yun. Sana magustuhan niya guys yung ginawa natin. Yun. So, yun. Nandito lang yung video natin guys. So, sana nagustuhan nyo. Yung may mga katanungan guys, sa mga gustong magpagawa, ilalagay ko dyan sa description yung ano natin, messenger natin, para doon na lang ako kontakin. Yun, sige guys. Salamat ulit sa panonood. Shoutout na lang sa lahat ng mga nanonood sa atin. Uh, mga walang sawang sumusuporta. Shoutout sa inyo guys. Hanggang sa next video na naman tayo magkita-kita.